Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata 4, talata 1 hanggang 10. Nanawagan si Moises na maging masunurin ang Israel. Ngayon, O Israel, pakinggan ninyong mabuti at sundin ang tuntuning itinuturo ko sa inyo upang mabuhay kayo ng matagal at mapasa inyo ang lupaing ibinigay sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Huwag ninyo itong daragdagan ni babawasan. Sundin ninyo ang mga utos na ibinigay ko sa inyo mula kay Yahweh. Nakita ninyo ang ginawa ni Yahweh sa Baal Peor. Nilipol niya ang lahat ng sumamba kay Baal. Ngunit kayong nananatiling tapat kay Yahweh na inyong Diyos ay buhay pa hanggang ngayon. Ngayon, ngay itinuturo ko sa inyo ang mga batas at tuntunin na ito gaya ng ipinag-utos sa akin ni Yahweh na ating Diyos. Sundin ninyo ang mga ito sa lupaing malapit na ninyong sakupin at tirhan. Unawain ninyo ito at sunding mabuti. Sa gayon, makikita ng ibang bansa ang inyong karunungan at pangunawa. Kaya't masasabi nila, ang dakilang bansang ito'y matalino at may malawak na pagkaunawa. Sinong Diyos ng ibang bansa ang handang tumulong anumang oras liban kay Yahweh? Aling bansa ang may makatarungang tuntunin at kautusan tulad ng ibinigay ko sa inyo ngayon? Ngunit mag-ingat kayo, huwag ninyong kakalimutan o babaliwalain ang mga bagay na inyong nasaksihan habang kayo'y nabubuhay. Ituro ninyo ito sa inyong mga anak at mga apo. Huwag ninyong kalilimutan ang sinabi ni Yahweh nang kayo'y nasa harap ng bundok ng Sinai. Tipunin mo sa harapan ko ang buong bayan. Ituturo ko sa kanila ang aking mga utos upang magkaroon sila ng takot sa akin habang sila'y nabubuhay. Ituturo naman nila ito sa kanilang mga anak. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Deuteronomio, chapter 4, verse 11 to 20. At kayo'y nagtipon sa panaan ng bundok. Ito'y naglagablab ng abot na langit pagkatapos nabalot ito ng ulap at kadiliman mula sa gitna ng apoy.
Nagsalita sa inyo si Yahweh, narinig ninyo ang kanyang tinig, ngunit hindi ninyo siya nakita. Ipinahayag niya ang mga tuntunin ng mga kasunduang ginawa niya sa inyo. Ang 10 utos na inutos niya, isinulat niyang sa dalawang tapyas ng bato. Noon inuutos niya sa akin na ituro sa inyo ang mga tuntunin ng inyong sunduan sa lupaing sasakupin. Ang babala laban sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Nang kayo'y kausapin ni Yahweh mula sa apoy sa Sinai, wala kayong nakitang anyo, kaya mag-ingat kayong mabuti, huwag kayong gagawa ng anumang larawang upang sambahin, maging kawangis ng tao, hayop o ibabaw ng lupa, ibon. Ang anumang gumagapang o ng anumang isda, huwag ninyong sasambahin ng araw, buwan, bituin o alinmang bagay na sa kalawakan na nilalang ni Yahweh para sa tao. Iniligtas kayo ni Yahweh mula sa napakainit na pugon ng pagkaalipin sa Ehipto upang maging kanyang bayang hinirang. Amen po.
Isang mapagpalang buhay po muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-4 na kabanata ng Deuteronomio, versikulo 21 hanggang 30. Ang babala laban sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Nagalit nga sa akin si Yahweh dahil sa inyo. At isinumpa niyang di ako makararating sa masaganang lupaing ibibigay niya sa inyo. Hindi ninyo ako makakasama sa kabila ng Jordan. Dito na ako mamamatay. Ngunit kayo magpapatuloy upang sakupin ang lupaing yaon. Mag-ingat kayo. Huwag ninyong kalilimutan ang tipan sa inyo ni Yahweh. Huwag kayong gagawa ng anumang larawan upang sambahin, gaya ng ipinagbawal niya sa inyo. Si Yahweh ay apoy na nakatutupok at ayaw niyang may kaagaw siya sa inyong pagmamahal. Kahit gaano katagal ang abutin ninyo roon, kahit kayo magkaanak at magkaapo, huwag kayong gagawa ng mga larawan upang sambahin, pagkat magagalit sa inyo si Yahweh. Pag nilabag ninyo ang utos na ito, ngayon pa'y sinasabi ko na sa inyo na hindi kayo magtatagal sa lupaing yaon, sa kabila ng Jordan, pagkat malilipol kayo. Kayo'y pangangalati ni Yahweh sa iba't ibang dako at kaunti lamang ang matitira sa inyo. At sa lugar na pagtatapunan sa inyo, ay maglilingkod kayo sa Diyos-Diyosang kahoy at bato, mga gawa ng tao. Sila'y hindi nakakikita, nakaririnig, nakaaamoy, ni nakakakain.
Magkagayunman, masusumpungan ninyong muli si Yahweh kung siya'y buong sikap at taimtim ninyong hahanapin. Kapag nangyari na ang lahat ng ito, anupat kayo'y nasa matinding kahirapan, matututo kayong manumbalik at sumunod sa Kanya. Ito po ang mga salita ng Diyos. Amen.
Ang aklat ng Deuteronomio, Kabanata 4, versikulo 31 hanggang 40, at ang sabi, Siya ay mahabagin, hindi niya kayo pababayaang malipol sapagkat hindi niya kakalimutan ang kanyang kasunduan sa inyong mga pinuno. Ipagtanong ninyo kahit saan at kahit kanino kung may naganap ng tulad nito. May nasaksihan o nabalitaan na ba kayong gaya nito mula nang likhain ng Diyos ang daigdig? Maliban sa inyo, mayroon pa bang ibang sambayanan na nakarinig sa tinig ng isang Diyos mula sa haliging apoy at nananatiling buhay? Sino bang Diyos ang nagtangkang maglabas ng isang buong lahi mula sa isang bansa upang maging kanya sa pamamagitan ng tagisan ng kapangyarihan, ng kababalaghan, ng digmaan at ng makapangyarihang mga gawa, tulad ng ginawa sa Ehipto ni Yahweh na inyong Diyos? Ang mga pangyayaring ito'y ipinakita niya sa inyo upang maniwala kayo na si Yahweh ay Diyos at wala nang iba liban sa Kanya. Mula sa langit nagsalita siya sa inyo upang kayo'y turuan, at dito sa lupa nagsalita siya mula sa apoy. At dahil sa pag-ibig niya sa inyong mga ninuno, pinili niya kayo, at sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan na inilabas kayo sa Ehipto. Pinuksa niya ang mga bansang mas malaki at mas makapangyarihan kaysa sa inyo upang makapanirahan kayo sa lupaing ibinigay niya sa inyo ngayon. Dahil dito, tatandaan ninyo at huwag kakalimutan na sa langit at sa lupa'y walang ibang Diyos liban kay Yahweh. Kaya nga dapat ninyong sundin ang kanyang mga utos at tuntuning sinasabi ko sa inyo ngayon. Sa ganoon, pagpapalain kayo at ang lahing susunod sa inyo, magtatagal kayo habang panahon sa lupaing ibinigay sa inyo ni Yahweh na inyong Diyos. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Deuteronomy, chapter 4, verse 41 to 49. Na magkagayo'y inihiwalay ni Moises ang tatlong bayan sa dako roon ng Jordan, sa dakong sinisikatan ng araw, upang ang nakamatay ng tao ay tumakas doon, na nakamatay sa kanyang kapwa na hindi sinasadya, at hindi niya kinapupuotan ng panahong nakaraan, at sa pagtakas sa isang sa mga bayang ito ay mabuhay siya. Sa makatuwid, bagay sa Beser sa ilang sa mga patagang lupa na ukol sa mga Rubenita, at sa Ramot sa Galaad na ukol sa mga Gadita, at sa Golan sa Basan na ukol sa mga Manasita.
At ito ang kautosang isinalaysay ni Moises sa harap ng mga anak ni Israel. Ito ang mga patotoo at ang mga palatuntunan at ang mga kahatulan na sinalita ni Moises sa mga anak ni Israel nang sila'y lumabas sa Ehipto. Sa dako pa roon ng Jordan, sa libis na nasa tapat ng Beth Peor, sa lupain ni Sehon na hari ng mga Amoreo na tumatahan sa Hesbon, na siyang sinaktan ni Moises at ng mga anak ni Israel nang sila'y umalis sa Ehipto. At kanilang sinakop ang kanyang lupain na pinakaari at ang lupain ni Og, na hari sa Basan, ang dalawang hari ng mga Amoreo na nangasa dako pa roon ng Jordan sa dakong sinisikatan ng araw. Mula sa Aroer na nasa hangganan ng libis ng Arnon hanggang sa bundok ng Sion, na siya ring Hermon. At ang buong Araba sa dako roon ng Jordan, sa dako silanganan hanggang sa dagat ng Araba, sa ibaba ng gulod ng Pisga. This is the word of God. Amen.